What's up mga chong? So may bagong vlog na naman tayo. Punta muna tayo ng work, tapos later on, pag afternoon, meron tayong a-attendan na event which is yung car and motor show mga chong. So matagal na itong plinano, kumbaga ngayon lang ulit natupad. Abangan nyo mamaya mga chong kasi for sure merong magandang mga motorsiklo doon na talagang ginastusan mga chong, kumbaga parang pinaganda para i-show. Especially mga big bikes din mga chong, meron din yun, di yun mawawala. Lalong-lalo na mga sports car mga chong, abangan natin yan. Nagsisigaraan yung mga sasakyan dyan mga chong. Talagang napakalupit niyan sigurado. So by the way, bago ang lahat mga chong, gusto ko munang i-shoutout si Pax Victor Dominic. So shoutout sa iyo, Paps. Kagrupo natin siya sa MRCP. Si John Artilano, tropa natin din yan. I-shoutout din natin si Jundun Lugay, tropa din natin yan sa SM. So abangan nyo mamaya yung matagal na namin inaantay na event, talagang magaganap na mga chong.
So what's up mga chong? So kasama natin si pareng, ano pangalan mo, Pops?
Pope na lang, Pope.
Pope, oh, si Pope, si Pops Pope. So ano yung motorsiklo niya sa likod?
Ito ano, Chrome Gold.
And anong brand siya? Anong brand siya?
Yamaha.
Yamaha.
Mio Sporty.
Okay, Mio Sporty mga chong. So yun yung ano yung build bike niya. So napakaangas mga chong kasi tingnan niyo mga kulay gold, di ba? <laughs> So tanong ko lang Pops, kailan mo ba siya unang binild and ano yung naging concept mo para i-build yung motorsiklo?
Ano, 5 years ago ko yan, ano? 5 years ago ko pa binild.
Oh.
Tapos ano, pakunti-kunti lang hanggang sa mabuo.
Okay.
Kasi wala naman tayong madaming pera.
Hindi mo akalain na nabuo mo yung ganyang klase ng concept na motorsiklo. So napakaangas kasi kakaiba sa mga motorsiklo dito, talagang kulay gold siya mga chong. And ayun. About sa ano naman sa, by the way, ano nga bang pinakauna mong binago niya sa motorsiklo mo?
Yung ano, yung pag-lowered.
Okay, nilowered niya mga chong and sunod, kailan nabuo yung ano yung ganyang kulay na gold?
Lowered. Yung una, pinakauna. 3 years ago.
3 years ago.
Bago mag-lockdown siguro.
So by the way mga chong, gusto ko sa tanongin ko about sa presyo ng nagastos niya. Magkano yung total mismo ng nagastos mo sa Mio Sporty mo mga chong?
Tansya ko lang mga 90K.
Wow. <laughs> Bigatin mga chong, 90K. So halos isang motor na yun, no? Kumbaga I think mga smash na yun. So shout out sa iyo, Pap, salamat ha sa interview and yun.
Sige.
May ano ka ba, may Facebook page kasi nakita ko dito may Facebook page ka eh.
May shop ako ano sa Santo Tomas, Camaligan.
So yun, kung gusto niyo magbi-build sa kanya mga chong, pwede kayong pumunta sa Santo Tomas. Saan ba yun?
Camaligan.
Sa Camaligan. So punta niyo na lang yun. Malamang sikat to dun eh kasi ang ganda ng ano niya eh.
<laughs>
Ang ganda ng motor niya. So shoutout sa inyong lahat mga taga sa Camaligan. And gusto ko nga pala i-shoutout yung mga tropa natin dito. Andiyan si Aljet Balmedina, si Joseph Milano, si Nico, Mark Jasabad.
Pa-shoutout din pala yung ano, yung grupo ko.
Ayun, shoutout mo yung grupo mo mga chong. Ano yung grupo ng ano yung pangalan ng grupo mo?
Stance Mio Philippines, Deep South, Bicol.
Okay, so shoutout sa inyo mga chong.
<laughs> Shout out!
And ayun, maraming salamat sa interview mga chong. And ayun, si Mark Jess Abad, andiyan si Mark Jess.
<laughs>
So, tropa natin yan, siya nag-invite sa akin dito.
Shout out all.
Ayun, andito din si ano, si Marlon Hanson Joaquin. Shoutout sa iyo. So ayun, thank you so much, Props ha.
Oo.
Ang ganda ng motor mo, promise.
So, once again mga chong, good afternoon ulit sa inyo lahat. So kasama natin si Paring Rap Rap, and once na nakasama natin siya minsan dati sa mga rides natin. Sa Legazpi, tama, di ba? Nakasama natin siya. So, nung nakasama ko siya is different color pa yung motor niya. Anong kulay nga ng motor mo, Paps?
Dating matte black siya, tapos pinalitan ko ng cream white.
Naging kulay cream yung motor niya. And then ngayon, nag-upgrade na naman.
Ngayon,
Kulay pink na ngayon mga chong, and napakaangas din ng looks. So once again, this is Yamaha, tama?
Yamaha 40.
Yamaha Mio Sporty. So, ano ba yung naging concept mo sa motorsiklo mo? Ano ba, tie look ba ang tawag dito or something else? Ano bang ma-explain mo?
Ano siya? JDM inspired.
Okay.
JDM concept.
Okay. So, nung na-build mo siya, Pops, magkano yung nagastos mo, by the way?
Siguro mga 15 siguro.
15. So, ibig sabihin, mura lang pero tingnan naman napakaangas kasi nireview ko siya kanina and napakalupit ng looks ng motorsiklo niya from the engine hanggang sa ano ba tawag dito? Air filter ba to?
Air filter.
So yun, okay.
Pansasakyan yan.
Air filter ng sasakyan mga chong, nilagay niya sa motorsiklo niya. So baka may gusto kang i-shoutout, Pops.
Shoutout sa nagpintura.
Okay, shoutout mo siya. Anong pangalan niya?
Si Roel Dong.
Yun, shoutout sa'yo, Pops.
Sa grupo sa pagcha-charity sa URRC.
Okay. Ano pa ba?
Tapos sa nag-build kay Adrian Ricuya.
Okay, Adrian Ricuya. So shoutout sa'yo, Pops. Napakalupit. Ano ba?
Tapos sa nagtago ng mga wire ko sa mga nag-wire tap kay Pops Albert Villere.
Napansin ko, Pops, yung LED ng motor, ng headlight mo. Ano bang tawag diyan?
Projector lens.
Projector lens. So, tingin ko mahal din yan eh. <laughs> Okay, so ayun.
JDM inspired din.
Pinakita ko sa inyo yung motor niya kanina. So, sana magustuhan niyo siya. And ayun, baka may gusto kang i-shoutout sa girlfriend mo or ano.
Shoutout sa Deep South Stance, sa Stance Mio Philippines, sa tropa ko.
Okay. So, yun. Okay, salamat sa iyo, Pops, ha. Congrats.
So yun mga chong, the vlog is almost done. And ayun, kasama natin yung mga tropa natin pa rin, syempre. Ayun, <laughs> shoutout sa mga taga SBI daw. So ayun, astig ng show dito mga chong, and ayun. Madami pa siya actually. And ang sa alam ko kasi is, later on, kapag dilim, talagang meron ng mga pailaw-ilaw dito yung mga motor nila. So napakaastig. Ayun, antayin na lang natin. Eh, siguro pati ko na maantay talaga.
Kaya mo yan, sir. Mahabol mo yan.
Ang iniisip ko kasi parang ano, walang ilaw yung motor ko and ayun. Wala tayong ilaw sa motor.
Taga SM Supermarket, mga pasaway na mga dicer.
So mga tropa natin yan. So ang lilikot nila.
Shout out. Shout out mga dicer sa SM Supermarket, mga pasaway. Dahil nag-social distancing oh. Oh, yun oh. Shout out oh, shout out oh. Oh, shout out. Siyempre ako man, ano ibabali ay.
What's up mga chong, and ayun, nandito tayo ulit sa SM and we are featuring the riders or mga motorsiklo, which is pag-aari ng sino may-ari nito, sir?
Si Richard Ong.
So by the way, ano nga pang pangalan mo, sir?
Ryan.
So Sir Ryan, shout out sa iyo, Sir Ryan. And thank you sa pagpa-unlock ng interview ano. So gusto ko lang itanong about sa motorsiklo.
Sige lang, sige.
Ano ba yung mga motorsiklo na nandito ngayon?
Eh, base yan lahat, rider na carb. Then ito, PCC drag bike. Ito, mga pang daily touring, ganyan.
Yung mga motor ba sir, ginagamit pa rin ba sa natural ride, kung kunwari papunta ng ano na?
Oo. Eh, ito lang. Ito ang hindi. Tapos yung dalawa, pwede.
Okay.
Nasa sayo din yan. Kung kondisyon yung motor mo, tas yung mga makina.
Sir, pwede mo ma-explain kung ano bang klaseng motor to?
Ito, drag bike literal. Panglaro, pang mga 200 meters, ganun. Ito, pwedeng pang daily. Kasi yung mga ano niya, hindi naman masyadong bungkal, ganun. Ito kasi talagang walang-wala na yung base niya, stock na as in a rider.
Ngayon ba sir, ginagamit pa rin ba to pang drag race?
Eh, ito. Champion to dito. Sa ano, kilala naman siya. Siya si Sorbetes pala.
<laughs> So ayun, may pangalan yung ano yan, yung motor niya. So by the way, nakailang ano na ba siya, sir?
Kaya,
Nakailang win na ba siya ng race or drag race?
di na mabilang.
Hindi na bilang.
Oo, minsan inaayawan na yan eh.
Ah, okay. So baga parang talagang kinakatakutan na itong motorsiklo na to sa ano, sa when it comes to drag race ano.
Oo, dalawa yan. Wala kasi si Papaya.
Okay. So, ano sir, may ano ka ba? May addition, ay may information ka about sa kung magkano nga ba talaga yung nagagastos nila sa pag-build ng ganitong klase ng mga base ng mga motorsiklo?
Usually sabihin natin magsisimula ka sa stock na rider.
Okay.
Pag brand new, 98,000. Then, sabihin na natin yung mga, ito pa lang, dito na tayo mag-base. Yung pipe lang ng Koho, inaabot siya ng 12K.
Wow.
Ganon. Ganyan, hindi pa siya naka full titanium. Tapos yung mga axle niyan, Brembo, mga sabihin na natin aabutin yan kung ano, 200K, lagpas pa yan.
Grabe. <laughs> So ibig sabihin parang bumili ka na rin ng isang talagang big bike na ano, kumbaga, kung iisipin ano.
Wala pang ano, wala pa yung ano, wala pa yung mga pangloob niyan.
Okay.
Parang accessories pa lang, ganun.
So yung accessories pala mga chong. Sir, gusto kong tanungin, yung ganitong klase ng motor ba talagang nirehistro pa man sa LTO?
Ay, hindi. Kasi magbabalik stock. Usually kasi, dyan na tayo mag-base sa open pipe.
Okay. Oo.
Literal talagang wala. Tapos, yung kaha niya, wala, mga natanggal na, ganun.
Okay. So kumbaga pang talagang pang show na lang siya, no? Pang motor show, kagaya nito ano.
Oo.
So ayun, napakakastig itong ano, itong Sorbetes kasi talagang ano eh, sinasabi kinakatakutan na dito sa when it comes to drag race. So ayun, ang astig ito, promise. Saka nakita ko rin kanina and talaga yun, talagang napakaangas and napakalupit ng looks niya mga chong. So again, shout out, ay, salamat ulit sir ah. And baka may gusto kang batiin or shout out.
Thank you, thank you. Shoutout ko lang yung barkada ko. Si CJ tapos si Kim. Yan. Pares na babaero na loyal.
<laughs> Okay. So ayun, abangan mo na lang sir, RIO Moto. Hanapin mo na lang sa YouTube sir.
Sige. Thank you, thank you.
Thank you ah.
Subscribe kita.
Thank you.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
So that's it mga chong. Hindi na natin inantay yung awarding kasi gagabihin tayo, walang ilaw yung motor ko eh. Hindi ko pa napaayos and ayun, very ano, na-enjoy talaga ako sa kaka-interview and kakatingin ng mga motorsiklo doon. So abangan nyo mga chong, sa 25 meron na pa ulit. September 25, magkita-kita ulit tayo dun sa SM kasi may panibagong event na naman. And I think it is a car show and motor show din. So by the way mga chong, kung bago ka pa lamang sa video ko, please do not forget to like my video. And if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe. And don't forget to click the notification bell button para lagi ka namang updated sa mga videos and cool and classic videos na ina-upload ko mga kagaya nito mga chong. So that's it for today mga chong. Bye-bye and God bless you all.